So hey guys, pakita ko na sa inyo. Nandito tayo. So, ito yung Made in Squash Quezon. So, nandito na tayo sa loob ng tawag nito. Nandito na tayo sa loob nitong Quezon City Circle. So, pakita ko lang sa inyo yung mga memorabilia ng mga cup, mga sinaunang mga tawag nito, mga sinaunang mga cup or cup. So, dito naman, pakita ko sa inyo yung mga kabataan ni Manuel. Mga kabataan ni Manuel M. Quezon. So, dito lahat. So, ang bahay sa Baler. So, ito pala yung bahay sa Baler ni Manuel M. Quezon. Dito sa loob. So, pakita ko sa inyo. Bahay, no? So, magiging sa politiko. So, ganito pala. So, nandito pala yung mga ano. Nandito lang tayo. And, ito pala yung certificate. Ipakita ko sa inyo guys. Yung certificate ni Manuel L. Quezon Molina. So, ito pala yung certificate of completion, President Manuel Quezon his Bachelor of Arts degree. Wow! Ano pala siya? Bachelor of Arts. So, maganda. So, Bachelor of Arts pala siya, no? And yung mga certificate. Yan, certificate niya. The University of the Philippines. So, yung mga certificate niya. So, guys, paano kayo makapunta dito? So, ito ay museum. So, museum. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. So, ito yung, pakita ko sa inyo, guys. Yan. Ito pala yung, ano dati, yung from military to civilian life. So, nandito pala. And ito, guys, meron pa, oh. Ito yung large scale sprint President Quezon Ride. So, ito pala yung kamay niya no, na naka, ano yun. So, ito pa. So, pwede pala dito. Dito tayo baba. So, may mga arts pala, no. Souvenir. Ayan, souvenir. Ito yung souvenir. So, ito pa. Dito tayo. Yung nakalagay doon is Galleria 2. Mga unang taon sa serbisyo publiko. So, guys.
So yun, ito pala yung mga, pakita ko sa inyo, nandito na tayo sa loob ng museum ng Quezon City Circle. So, pwede kayong pumunta dito mag-visit. Kaya lang, bawal dito yung flash. So, bawal. So, ito siya. So, yung mga mission para sa kasarinlan. So, ito pala sila guys, no? Yan. Yan. Ito pala sila, oh. Yan. So, yung pangalawang misyon ng kasarinlan. So, meron pa sila guys, no? Kita ko lang sa inyo. So, meron pa dito guys, no? So, ito yung mga silver and mga ano. So, pakita ko lang sa inyo. Nandito tayo, nag-ikot ako. Ito pala guys, yung planong pagpapaganda sa Maynila. Pakita ko sa inyo guys, ito yung mapa. Yan. Ito yung mapa nakalagay. Ang planong pagpapaganda sa Manila, the Beautification Plan of Manila. Ayan o. So, dito sa gallery. Dito lang tayo, no? Kita ko sa inyo. So, I think bawal na dito pumasok, no? So, pakita ko sa inyo, bawal na dito pumasok kasi nakalagay lang siya dito sa ano eh. And yan ata yung mga gamit nila nung mga gamit ng panahon na ni Manuel L. Quezon. Ito yung mga sinauna talaga, yung mga art. Yan. Tapos, yung katre or kama, yan, doon. So, talagang memorabilia talaga sa atin. O, pakita ko pa sa inyo. Meron pa dito. So, ang nakalagay pala dito, Galeria ni Doña Aurora Quezon. So, yung asawa ni Manuel L. Quezon. Or, ito yung Portrait of First Lady Aurora Aragon Quezon. So, nakalagay pala doon. Nakalagay. Painted by Vicente Manansala, National Artist. So, nandito lang tayo ho. Nandito lang tayo sa loob. But aircon dito. So, napakaganda. And then, may mga certificate din. May mga plaque. So, pakita ko sa inyo yung mga plaque ni... Yan. Plaque of Appreciation, President by Province of Senate, President Luzon, January 1, 1918. So, medyo matagal-tagal na pala, no? Guys, medyo matagal. And ito, pakita ko sa inyo, yan si Manuel.
So, history talaga. So, talagang history, history, history talaga. Pinasinaya ng histura ng October 1916. So, yan pala. Yan yung mukha ni Manuel L. Quezon. So, dito pala, oh. Sa inyo. Ayan. So, ayan sila. And then dito. So, guys, pag pumasok kayo dito, totally, pwede kayong magdala ng cellphone, pero bawal yung flash. Bawal natin silang picture na may flash. So, para alam nyo na kapag papasok kayo dito. So, ayan. So, ang nandito pala sa loob is, guys, is Philippine history. So, ayan. Pakita ko sa inyo. So, dito lang tayo. Ayan siya, oh. Ayan siya. Ayan. Yan siya, nakita na natin siya ng ano kaso. So, ikot na ikot lang tayo dito sa loob. So, bawal na kasi punta doon. So, ito yung, pakita ko sa inyo. So, ito yung golden na ito eh. So, pakita ko sa inyo. So, guys, pakita ko sa inyo yung ano, yung mga memorabilia, lalo na yung panahon. So, ito. So, mga memorabilia talaga ang nandito. Pakita ko lang sa inyo. So, kapag papasok kayo dito, bawal yung cellphone na may flash. Para alam niyo. Ito. Yan o. So, ito pala yung mga ginamit na ano noon nung panahon. Yan, pakita ko sa inyo yung nung panahon ni Manuel L. Quezon po. So, ito din yung tawag nito. Pakita ko sa inyo. First President of the Philippines. So, ito yung ano niya eh. And then, ito. So, ito yung mga ginawa sa kanya, yung mga notebooks, at saka maganda. Ito tayo. And ito siya. So, maganda, malawak. So, maganda, malawak, at saka malinis. So, dito pa. Pakita ko sa inyo. Ito yung Ano dati, given by the General Baron Tanaka, the Imperial of Army of Japan, President Manuel L. Quezon. So, ito pala yung binigay sa kanya nung kapanahunan niya nang siya ay president. And ito is made in Japan. So bigay ito sa kanya eh. Bigay ito sa kanya.
Ayan, mga lumang mga kagamitan.
At saka ito pala yung trophy. So may coconut shell trophy siya. Yun o. Nakalagay. And the global jars. So ito yung panahon natin na 19, ano siguro to eh. I think hindi pa tayo nabubuhay. Pero ito yung pugon nung kapanahunan. So ito yung pugon nung kapanahunan. Diba? Pakita ko sa inyo. Ito siya. Nakalagay dyan, First President of the Philippines. Ayan.
Si Manuel L.
Si Manuel L.
Quezon.
Quezon. So nakita na natin ang malapitan dito sa loob ng Quezon City Circle. So ito yung mga ano doon. Ayan. Kita ko sa inyo. So malaki, malawak. So dyan pala siya siguro, dyan siguro siya umaakyat. At saka ganun. So ang nakalagay dito guys, Galeria Ikalawang Digmaang Pandaigdig sa Pilipinas, 1941 to 1945. So akala mo hindi pa tayo nabubuhay, may mga ikalawang digmaan na sa Pilipinas natin simula noon. So ito, ayan sila. So ayan. So history talaga, Philippine history yung nandito sa loob. So ito yung holster ng kanyang baril ni Manuel L. Quezon. Ito yung holster and ito yung kanyang lalagyan ng tubig, kasi water flask. Ito yun. So mga panahon na wala pa tayong mga bauna ng tubig. And then ito din yung military soldier bag ng panahon. Akalain mo, meron tayo dito na military soldier bag. And ito, pick up. So yung piercing cap ng PNP at saka ito, yan nakalagay oh, may logo talaga eh. And then ito din, yung mga pang-military, ano simula nung panahon ng ano ito, military helmet. So maganda. And ito din. So Telegram Morse code. Yung buzzer nila eh, iba yung buzzer.
Buzzer. Sa ngayon, ano natin yun?
And ito. Ayan.
Pakita ko sa inyo.
He's full of order and nerves.
Ito yung panahon nung panahon ng military na ito yung kanilang
He's one of the world's best ballroom dancers, also one of the world's supplest and hardest boiled politicians. He loves cars and
Military suits.
military uniform.
alcohol, and he loves his country.
Kasi military suit eh.
Manuel Quezon also loved the underdog.
And then ito, pakita ko sa inyo, may badge na eh. Ayan o, may badge.
A man like Quezon himself had been a prisoner who had gotten malaria would have known the anxiety of the
So military suit, ito yung mga military suit dito. Sa inyo. And ito. Ayan, pakita ko sa inyo yung mga sinauna natin na mga PNP, mga military noon.
A man worthy for the freedom of his country would certainly know the excitements of pastime and the joys of life.
Ito yung mga uniform nila, iba't ibang uniform ng PNP or military. And then ito din, yung haversack nila, no? Yung nakalagay din, no?
The United States
Haversack bag.
Bag.
And then ito din, yung piercing cap, yung tinatawag na peak cap.
Manuel Quezon had become
Iba kasi sa ano noon, kasi piercing cap, sa kanila peak caps.
claimed that drawing refugees was
So, and then ito din yung bag. So, ito yung mga nakalagay dito na military shoulder bag. So, ito yung mga shoulder bag ng kapanahunan ng mga sundalo natin ng panahon. And then, pakita ko sa inyo. Guys, ito yung mapa. So, sa kilos ang gerilya sa Pilipinas, 1942 to 1944. So, yan, may mga ano yan, may mga logo-logo yan. So, ayan, makaharap lang pala yung Masbate masyado.
Mapa ng Pilipinas yan.
So, yan, may mga logo-logo yan. And ito yung West Philippine Sea. So, nakita mo may mga Pacific Ocean, Philippine Sea. So, nandito lahat kasi Philippine history ito eh. So, ito yun. Pakita ko naman sa inyo. Ito yung higaan siguro niya nung...
During that Quezon plan to bring tens of thousands of Jews to establish an army
Ay, ito, pakita ko sa inyo. So, ito siguro yung hospital dati. Yan, pakita ko sa inyo yung hospital. So, ito siguro yung hospital na nakalagay dyan, no? Pakita ko sa inyo. Yan. Yan siguro yung mga hinihigaan ng panahon na sinauna natin. So, pakita ko pa sa inyo. Ito.
Quezon was willing to take as many as
Itong mga nakalagay, mga gunuho ng Maynila noong ikalawang digmaan sa pandaigdig. So, history na history talaga. Ito yung nangyari sa Manila. Or mga sundalong Amerikano nakipaglaban sa Intramuros. So, yung Intramuros pala, oh, palagay dyan. And then, nawasak na Maynila pagkatapos ng digmaan. So, ito pala yung, guys, ito yung nakalagay na dito na mga digmaan na.
Mga digmaan, pandig.
So, pakita ko pa sa inyo. Ito yung mga nasira na legislatibo ng mga kapanahunan ng mga ninuno natin. So, nandito pala, gera, gera talaga ng panahon. And then, ipakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan siya. Ayan.
Ito siya. Tapos ito, mga sinaunang ano talaga eh. Ito. Ayan, may mga ano lang to eh.
Cebu yan.
So ito pa, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan siya. Galleria 5.
Paman.
Pamana. Ito siya. Ito yung nakalagay dito.
Ito na yun.
Kamatayan, death, noong mga unang buwan ng 1944.
Si Douglas
Isinagawa ng mga puwersang Amerikano sa ilalim ni General Douglas MacArthur.
MacArthur.
Akalain nyo, ito pala yung history ng sinauna natin, ng mga nangyari sa kanila nung nag-island hopping pa sila, oh, island hopping operation sa Pasifiko, puno-puno mga balita sa pagwagi ng laban. So Pangulong Quezon habang nakaratay sa ospital. Nakaratay siya, imagine mo guys, nakaratay siya. Ayan o, ayan yung mukha niya. Tapos, ang nakalagay dito is Quezon Family Collection. So, meron tayong, at least, meron tayong memorabilia sa dati nating president. And ito. Ito yung mga St. Matthew Cathedral. Ayan. Ano natin. So, ito naman ay ang Malacanang. So, ito na ang kabaong na yung mga Pangulong L.
Balikan natin.
Quezon. Kita ko sa inyo. And ito guys, ito yung watawat natin, oh, Philippine flag nakalagay, oh. So parang inaamag na, hindi na siya nagagalaw or walang, hindi kasi pwede siyang hawakan kasi nakasalamin. But pinakita ko lang sa inyo yung Philippine flag. And then, ito siya. So, akalain nyo si Manuel L. Quezon or si Manuel L. Quezon, so President Quezon is sick bed. So, nakaratay pala siya, nagkasakit si Manuel L.
Nakaratay na.
Quezon, yung president natin. Kasi dito pa.
Exit na.
Kasi exit na to eh. Ito na. Ayan, pakita sa inyo. So, may mga TV sila dito. So, ang pagbabalik, ayan na. Eto na. Yung mga, eto. Libingan ni Quezon sa Cementerio de Norte. Tomb of the Quezon of Manila North Cemetery. Akalain mo nandyan pala siya sa North Manila North Cemetery, si Manuel L. Quezon. Ayan pala yung ano niya eh. Baka guys pumunta, gusto niyo pumunta, gusto niyo makita yung mga labi niya, yung mga libingan o libingan niya. Ito.
Ito yung tower. The Quezon Memorial Shrine. So, akalain mo ito yung kanilang tower na nandito tayo sa loob ngayon, sa ilalim. Kanina dito tayo. Guys, pakita ko pa sa inyo yung mga parangal kay Quezon. So, parangal kay Quezon, eulogy for Quezon. Ayan yung mga parangal niya. Pangulong Manuel Roxas. Ayan. Sa wakas, nakabalik na si Manuel L. Quezon sa kanyang lupang tinubuan na naging isa itong mahabang paglalakbay pauwi para sa kanya. Tapos ito pa. Ayan, yung mga actually, kasaysayan na to eh. July 1946. So, hindi pa tayo nabubuhay noon. So, ito siya. Si Manuel E. Roxas, ikalimang Pangulo ng Pilipinas. So, kung pumunta kayo dito, tingnan nyo at magbasa kayo, tingnan nyo yung Philippine history natin, kung ano yung mga punot dulo ng panahon, kapanahunan pa. So, Pangulong Manuel Roxas, Hunyo 28, 1946.
From 1945. In spite of the devastation
Ayan, nadaanan na po natin eh.
clogged with debris.
Nandito na tayo guys.
But today it's business as usual.
Ito yung mga commemorative coins. So, ito yung panahon ng 1936 coins. So, ito yung mga coins.
Okay.
Wala pa tayong coins dito. So, ito, yan yung mga coins.
This lady is selling souvenirs to servicemen.
And then, nandito na tayo guys.
The grass skirts were made from parachute string.
Ayan, ito. Lungsod ng Quezon City.
POW Range Camp Number 2 is one of several around Manila and was located in Quezon City near the Philippine University.
Ito yung history. Pinangarap ni Quezon ang isang makabagong punong lungsod para sa Pilipinas sa lugar ng mga nagawa niya.
Five POWs to the POW. The compound was surrounded by volunteer guards, guards, and clubhouse.
1938, binili ng pamahalaan ng 1,529 na hektarya lupa sa Diliman State ng pamilya Tuason. So, akalain mo, Philippine history guys. Then, ito, ayan, dito lang tayo. Ayan. Quezon, yan yung ano eh, white plaque.
Prison
So, ito yung plaque niya. No?
4th of July, 1946, was the Philippine.
Ayan na, so exit na tayo.